Hello mga tropa! For today's video, kung tropa nyo, magbubukod na naman ng damit.
Two.
Magiging labandero na naman ako mga tropa. Ano mang gagawa nito kung ako naman talaga? Eh, sa mga anak na mga anak yung stress ko sa mga kapatid kong tamad.
A.
Na lang ang gagawa para hindi na rin ako ma-stress.
D. E.
Hindi naman nakakapagod magbukod ng mga damit na marurumi.
K.
Nakakapagod pa nga ang laban ng laban.
A.
Lalo pag walang washing. Siyempre, maganda rin yung nagtutulungan.
Mas.
Mas mabilis ang gawain pag tayo nagtutulungan.
I.
Iiwasan nating maging halimaw ang mga nanay natin. Kasi nababawasan yung magawain nila. Pero tutulungan natin sila. Hindi naman sila robot para hindi mapagod. Yung mga nagchichismisan nga napapagod eh.
Yun.
Ang pang mga nanay natin. Medyo marami-rami nga itong lalaban namin mga tropa.
A.
Humingi na kami ng tulong kay washing. Arkila nga kami ng washing mga tropa. Eh, yung washing namin nalumpo na.
A.
Tapos ko nga gawin yung ginagawa ko.
O.
Naman si mama tinulungan ko na para mapabilis. Medyo gutom na gutom na rin ako mga tropa.
S. Pa.
Gustong gusto ko na rin yung mga ganto mga tropa.
Pa.
Feeling ko nga ship ako eh. Pa, mga tropa, kumakain ba kayo ng gulay?
P.
Napakastansya ng gulay kaya dapat kumakain tayo. Yung hinain sa atin ay yung kakainin natin.
U.
Tayo mamili ng ulam.
N.
Kung alam mo lang hindi ka wish kid, huwag mong pahirapan ang nanay mo.
M. W. K.
Kaka na umangal pag marunong ka na maghanap buhay. Yung alam mo na gano'n na kahirap kitain yung mga pera.
U. Ma.
Maswerte pa nga tayo mga tropa, nakakakain pa. Pero yung ibang bata hindi na kumakain.
A.
Kaya pinapaghirapan pa nila bago sila makakain.
N.
Kaya ipagpasalamat na lang natin ang biyaya.
N. Ya.
Liit man o malaki, magpasalamat na tayo. Yung tinola nga namin, nakalimutan namin lagyan ng malunggay.
O.
Kaya ito, nagmamadali na kami kumuha ni ate.
I.
Ah, shout out po sa may-ari ng malunggay.
I.
Hingi po kami.
E.
Isang palatastas muna tayo mga tropa, wag niyo akong ichichismis. Kayong nakita mga tropa ha, wala kayong nakita. Bago ang lahat, shoutout muna sa mga tropa namin dyan at sa mga O F W. Naman kayo mabanggit isa-isa.
U.
Pero lagi niyong tatandaan, mahal na mahal ko kayo.
A.
Mga tropa, magluto muna tayo.
U.
Saan na pala ni Mama dyan ang sibuyas at luya at bawang?
O. Ang.
Palabasin lang mga espiritu ng mga tropa. Tapos, pag nakita ng negro na, sino niya na ilagay ang manok?
A. Ano?
Manok mga tropa, nagpapanggap lang yung malusog.
What?
Yan, kinanchutsa ko at pinatuyo ko. Yung skeleton na rin yan mga tropa.
Alam ko, hinahanap nyo ang manok. Hindi nyo sila makikita, mga tropa. Dahil naiya sila sa gulay na ligay namin papaya. Pagkaluto nga nung papaya, lagay na namin ang mga malunggay na may takay-takay pa.
Pa.
Tiyan din yan, mga tropa. Ko, mga tropa, may natutunan kayo sa aking pagluluto.
Pa. To.
Nakaluwag-luwag kami sa buhay.
Ay.
Nagkaroon na ako ng cookie show. Gusto ko pala magpasalamat kay Kuya J P at kay Ma'am Rose.
At sa
Blessing na binigay niyo po sa akin. Sana po marami pa po kayong matulungan.
akin.
Maraming salamat po.
Po.
Siya mga tropa, matatapos na pala tong video ko.
Pa.
Pangakay nakapalaw sa amin, ipollow nyo na kami. Like and share nyo na rin tong video namin.
Ay. N.
Hanggang dito na lang. Bye-bye!